Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Magandang hapon po sa lahat at happy Sabbath. Bago po tayo magsimula sa ating programa, manalangin po tayo, ating iyuko ang ating mga ulo. Lord Jesus, salamat po sa Sabat na ito. Pagpalain po kami. Salamat po sa isang linggo na binigay po sa amin. Patawarin niyo po kami at ipalain po ang mga hindi karapat-dapat na aming isipin ngayong Sabat na ito. Pagpalain po kami, patawarin po kami sa kasalanan. Bigyan niyo po kami kabaitan, kalakasan, kabutihan. At patawarin niyo po kami, gabayan niyo po ang aming programa ngayon at patawarin po ang aming sa aming isip, salita at sa gawa. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin, makinig ng kwento at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na, pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends. Alam mo ba na ang mongrel ay isang mixed breed na aso na hindi kabilang sa anumang partikular na lahi ng aso?
Alam mo ba na ang mga aso ay tinatawag na matalik na kaibigan ng tao dahil sila ay tapat at nagmamahal ng walang pasubali?
Lord, if we could, when we fill our hands into the wonderful things you give us, then we lift them up and give them back to you.
Everything I am, everything I am, everything I need, everything I be, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. I give it thankfully, thankfully. Every song I sing, every prayer I breathe, everything I do is a gift to you. Everything I am, everything I am, everything I be, everything I need, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And then it's thankfully, thankfully. Every song I sing, every prayer I breathe, everything I do is a gift to you. Everything I am, everything I am, everything I be, everything I be, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And then it's thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do, it's a gift to you. It's a gift to you.
Mga bata, handa na ba kayo? Ang magkukwento sa atin ay si Princess Shara Torno. Siya ay galing sa Santa Mesa Heights SDA Church. Siya ay 10 taong gulang. At ang kanyang kwento ay may pamagat na Courageous Kimbo. Nandito na si Princess. Makinig na tayo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Para po sa hapong ito, ako po ay mayroong inihandang kwento. Ang pamagat po ng kwentong ito ay ang matapang na si Kimbo. Sa noong unang panahon ay mayroong dalawang matalik na magkaibigan. Ito ay si Kevin na isang batang babae at ang kanyang alagang asong si Kimbo. Pareho silang naninirahan sa isang mission center. Kaso dumating ang gera at kinakailangan umalis o tumakas ni Kevin sa mission center. Hindi katagalan ay nakahanap sila ng isang kuweba. Doon muna sila nanunuluyan sa kuweba ngayon. Hindi sila lumalabas sa umaga, ngunit lumalabas na lamang sila sa gabi upang maghanap ng makakain. Sa bawat araw ay humihigpit ang sitwasyon nilang dalawa. Isang araw ay hindi kalayuan sa kuweba nila ay meron isang bahay sakahan. Ang asawa ng magsasaka ay malugod na binibigyan ng kanyang asawa ang dalawang karakter ng kanilang pagkain. Dumating ang araw na hindi na nakakabisita ang dalawa sa bahay ng magsasaka. Dumating din ang araw na dumating na din sa punto na gumawa ng mga tent ang mga sundalo doon na sa tapat ng kuweba. At ang ginagawa ng babae ay naglalagay siya ng pagkain sa bag, dinadala ito sa taas ng bundok sa may gilid at itinatago ito sa likod ng bato at kukunin ito nila Kevin pagsapit ng gabi.
Hindi na lumalabas sila Kevin kahit anong oras sa kanilang kuweba. Isang gabi ay nalulungkot si Kimbo dahil gutom na gutom na sila. Nalulungkot si Kimbo dahil siya ay nagugutom, kaya natulog na lang siya. Maya-maya ay nagising si Kevin dahil sa paghawak ni Kimbo sa kanya. Paggising nila ay sila ay may pagkain na. Kinuha ni Kimbo ang pagkain sa likod ng bato kahit alam niyang ito ay delikado. Tuwing gabi ay bababa na si Kimbo sa gilid ng bato upang kunin ang kanilang pagkain at hindi kalaunan ay nakahanap sila ng daan upang makabalik sa kanilang mission center at nabuhay sila ng masaya doon.
Jesus loves his children, all the children of the world. And the yellow, black and white, and the Jesus loves the children of the world. Jesus loves the children, all the children of the world. And yellow, black and white, and the children of the world. Jesus loves the children, all the children of the world. And the yellow, black and white, and the yellow is light, and the children of the world. Jesus loved the children, all the children of the world. And the yellow, black and white, and the sun is the children of the world. Jesus loved the world.
Sa lahat ng oras, hindi tayo pababayaan ni God. Bibigyan niya tayo ng ating mga pangangailangan. Sige, tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas. Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
So, paano? Hanggang sa muli. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama.
Bye!
Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.